Mga people in the world, nandito tayo ngayon sa Pilipinas. Yes, nasa Pilipinas tayo ngayon at dito ako ngayon nakipag-inuman sa family namin. Tingnan natin kung sino talagang malupit sa inuman. Char! <laughs> Manginginom pala. Pumunta lang ng Pilipinas para uminom. At nang makita talaga natin at malaman natin sa family natin kung sino talagang malulupit pagdating sa inuman, di ba? Actually, umuwi akong Sinulog sa Kabankalan. Oo. So ngayon, dito tayo ngayon sa Pilipinas para dito tayo manghahunting. Yes, mga hunting tayo ng mga gusto na pumunta ng Dubai, UAE na talagang pulido ang pag-mamanage sa kanila. Mamanage, taray, yung pag-a-assist talaga sa kanila. Dito ako pumunta ng Pilipinas para na ma-meet ko yung mga other clients namin na gustong pumunta ng Dubai, UAE. Para naman na makita talaga nila na talagang kami ay mahal talaga namin sila ng mga client namin. So sa lahat ng mga gusto na pumunta ng Dubai, UAE, sa mga taga-Philippines, alam nyo na ha, hindi lang ako party goer or talagang manginginom. Ako ay nagtatrabaho naman ng mabuti. Tingnan nyo. Di ba? Nagtatrabaho, nagtatrabaho, paano sumayaw? <laughs> Di ba? Na-amaze ako sa sobra daming, napakaraming tao, oo. Tapos pag yan, mga yan, na gustong pumunta or gustong mag-visit visa sa Dubai, UAE, nakaw, mga mare, hinding-hindi ko kayo pababayaan. Ano ba ang makukuha ninyo pag kayo ay pupunta ng Dubai, UAE? Siyempre, Dubai, UAE, ano, talagang the most visited country na yan in the world. At saka madali ka makakuha ng trabaho, alam nyo na. At may mga agent kayo na talagang kayo ay hinding-hindi pababayaan at kayo ay i-assist ng mabuti at hindi puro pera-pera lang at hinding-hindi kayo lolokohin. Yes na yes. Kaya ako ngayon ay nasa Pilipinas ang destinasyon ko. Pero syempre, hindi naman lagi puro trabaho tayo. Kasama ko lang naman pala pumarte ang mga family ko, mga tita ko, mga tito ko, ganon. Syempre, wala naman akong kaibigan na pwede ko kaagad-agad na hatakin na tara, party tayo, mga girls. Syempre, tingnan nyo naman, go sa go talaga, mga titas, ganon. Syempre, feeling nila yan, teenager pa lang sila. Di ba? Iwanan ang mga anak sa lolo at saka lola, ganon. Para kami dyan, magsinulog, pumarty dyan, na kami lang ang tao sa gitna ng plaza, na akala mo talaga malupitang gumiling or mag-twerk, ganon. Di ba? <laughs> Natatawa lang ako dahil na-amaze ako sa sobrang daming tao dahil never ko na to naranasan.